Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na rason ng pag-trade ng Minnesota Timberwolves kay Karl Anthony Towns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nag-sign na nga po ng kontrata ang isa sa mga target center sana ng Los Angeles Lakers. Ilang araw nga po mga katrops matapos mai-trade ng Minnesota Timberwolves si Karl Anthony Towns sa New York Knicks, ay may mga nagsilabasang dagdag na detalye na nga po patungkol dito, kagaya na lamang ng sinasabing tunay na rason bakit ito ginawa ng kanilang kupunan. Ayon nga po sa kumalat na balita sa social media, kinailangan nga daw po nilang bitawan si Towns dahil kung hindi nga po nila yan gagawin, ay mapipilitan nga po sila na i-trade pareha sina Naz Reid at Nickeil Alexander-Walker dahil sa hawak nito na $228 million na kontrata. Yes, hindi na nga po nila afford na panatilihin pa si Towns sa kanilang lineup, kaya napilitan nga po sila na tanggalin ito kahit man hindi ito ikakagusto ng kanilang mga players kagaya na lamang ni Anthony Edwards. Ayon nga po sa kumalat na balita, sobrang nadismaya nga daw po si Edwards simula nang malaman niya na hindi na nga po niya makakasama pa ang kanyang superstar teammate. Sa katunayan, agad nga po niya itong tinawagan at kinausap matapos lamang lumabas ang nasabing trade na ito. Medyo dinamdam rin naman nga po ni Ant-Man ang pagkawala ni Towns sa Wolves since matagal na rin naman nga po sila nagsama nito sa kanilang lineup. Ngunit alam nga po niya na isang business decision nga po ang ginawa ng Wolves kaya naiintindihan na rin naman nga po niya ang kanilang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-sign na nga po ng kontrata ang isa sa mga target center sana ng Los Angeles Lakers. Mismong si Coach JJ Redick na nga po mga katrops ang nagsabi na simula nga po nang magtamo ng injury ang kanilang player na si Christian Wood, ay kailangan na nga po talaga nila ng isang big man na merong malaki at malakas na pangangatawan na tutulong sa kanilang superstar na si Anthony Davis sa ilalim ng basket. Ito rin naman nga po ang mismong dahilan bakit nila pinapirma ng two-way contract ang kanilang pinakabagong player na si Christian Koloko ng nagdaang linggo. Ngunit bago pa man nga po nila ito kinuha, ay marami muna nga po silang big man o center na kinonsiderang kunin ng kanilang front office, kagaya na lamang ng former 2015 number 3 overall pick na si Jahlil Okafor na isa rin naman nga pong unrestricted free agent ngayong offseason. Ngunit base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, pumirma na nga po ito ng training camp contract sa koponan ng Indiana Pacers at magkakaroon nga po siya dito ng oportunidad upang makuha ang bakanting pwesto sa kanilang lineup para makabalik at makapaglaro siyang muli sa NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.